Wow! I-out ko. Ang ganda ng pula na to.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang uli pasalamatan, i-shout out. Bakit muli? Ayan na naman, dahil kumuha sa atin si Boss El Cid, no? Na naman ng Project Yellowface, mga Paps. Si Boss El Cid, siya yung kumuha sa atin before ng Project Red Factor, back to back. Tapos siya rin yung nakapagpabuga ng tatlong visual, no, na Red Factor Pale Fallow mga Paps, no? Yung dalawang visual na pale, dalawang visual Pale Fallow ang binuga, tapos yung isa Red Factor na Pale Fallow pa. No, so super jackpot si Boss El Cid, no? Tapos kumuha rin siya sa atin ng back to back Project Yellowface mga Paps na OPA, no? Kaya lang nangangati siya. <laughs> Nangangati yung kamay niya, kaya sabi niya, Don, gusto ko uli. Tuwang-tuwa siya, no? Overwhelmed siya mga Paps, eh. Lalo na yung nag-visual yung Red Factor. Tapos yung Yellowface naman, may inakay na. Ngayon gusto niya uli mag-follow up, no? Para mabilis yung production mga Paps, no? So, ito yung nakuha niya. Yan mga Paps, oh. Ito yung nakuha sa atin ni Boss El Cid, no? Yung isa, OPA pa nga yung isa, no? <laughs> Ayun, oh. Back to back green, no? Isang OPA post yellow face post dun fallow, tapos isang post yellow face post dun fallow post OPA mga Paps, no? Yung actually post yellow face lang, post yellow face lang yung usapan namin, no? Normal lang. Ngayon, meron pala akong OPA, ibibigay ko na, no? Tsaka para free na rin natin, para mas lalo ma-overwhelm si Sir El Cid. No, so kung gusto nyo ganito, gusto nyo magkaroon ng yellow face, no, wala kayong budget, visual. Eh di ito, project-project lang, no, legit naman yung karga natin. Marami na nagpatotoo niyan, nakikita nyo naman yung posting natin sa Facebook, no? Legit ang karga, no? Kahit hanggang post yan, sabi natin post, apo, no? Maabot pa rin yung visual doon mga Paps, dahil nga legit yung karga, linyada natin. Kung gusto nyo magkaroon din ng ganito, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, meron tayong possible, meron tayong split, meron tayong visual sa mga gusto magkaroon ng yellow face, OPA, dun fallow mga Paps. Alright, no, so ganun lang kadali. Di-deliver ko muna to. After nun, mag-vlog na tayo.
No, tapos, kung paano yung mag-avail sa atin mga paps, ang ginagawa natin sa mga hindi nakakaalam, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot nyo lang, no, at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa inyo, Eric Feed. God bless po. Yan mga paps, meron tayong pangmalakasan na bagong parisan mga paps. <laughs> Sobrang ganda, Parblo Yellow Face, Dun Fallow. At Opa Aqua Split Yellow Face, Dun Fallow. Sobrang ganda nito, di ba? Ayan mga paps, oh. Malamang bago sa paningin nyo to. Lalo na tong Parblo na Yellow Face mga paps. Ganyan itsura nun. No? Tapos ibabangga pa natin sa Opa Aqua. Napakaganda talaga. Dulo-dulo na mga paps ang projectan natin. No? So kung gusto mo ng gantong mga pangmalakasan mga paps na bagong parisan na ibon, no? Madali lang, i-screenshot nyo lang tapos padala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga paps. Sobrang ganda talaga, oh. Ay, grabe, nakakapangtulo ng laway. Ito na yung dulo-dulo project mga paps. No? So, wala na masigit dito. Meron, tatapat, pero yung higit, wala na. No? So, ayan, oh. Grabe, sobrang ganda, oh. Wow, Parblo, tapos yellow face pa. No, napakaganda, grabe. No, so, ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps. Grabe, sobrang ganda. Lalo, sigurado pag nagkaroon ka na ito mga paps, hindi ka makakatulog. <laughs> Babantayan mo lang to. <laughs> Sa aviary, ito yung, ano, yung tipong pagod ka sa trabaho, pagod ka sa business mo, o kung ano mang pinagkakabalahan mo sa school, no, pagka-uwi mo, eto, masarap tumambay dito mga paps. At may hawak-hawak na kape o beer o kung ano pa man mga paps. Tapos eto, grabe, makikita mo, no? Isa sa pinaka-rare to mga paps, ha? Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, no? Ang gantong parisan mga paps, no? Ang Opa Parblo Yellow Face Dun Fallow at Opa Aqua Split YF Split Dun Fallow mga paps. Alright, no? So yan, no? Sobrang ganda. No, sobrang ganda talaga. Grabe, nakaka-speechless.
<laughs> No, kung ikaw at gusto mo, no, magkaroon ng ganto o kaya project man lang, no, later on magba-vlog tayo nun ha. Yung magpapalabas tayo ng gantong kaganda mga paps. Alright? No, so kung gusto niyo ng ganto, you can text or call me 0953-136-4462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda talaga, oh. Ah, grabe. Ang tingkad ng kulay, quality, at syempre, ang binabayaran kasi dito mga paps, yung kakaiba. Ganyan naman talaga sa atin, di ba, sa mga mag-iibon, yung kakaiba ang binabayaran. No? Kasi halos lahat may ibon na. Ano yung pinagkaiba natin sa iba? No? So, ito yon. No? Grabe. Panalo mga paps. Ito naman, for sale, back-to-back Opa Yellow Face, possible split than follow, DNA cock and hen, presyong pamigay, isasalang nyo na lang mga paps. No? So, matured na to, ready to breed. Ay, kitang-kita nyo naman. No, kung gusto mo ng ganito, you can text or call me 0953-136-4462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo naman yung kulay mga paps. Solid na solid ang kulay. Ayan o, apple green. Tapos yung dilaw parang pininturahan yung ulo. Yung hood mga paps. Ganyan ka-quality ang ating mga alaga. Talagang hindi tayo mahihiya. Hindi tayo mapapahiya mga paps. No? At hindi ka rin mahihiya. No? Tataas yung self-confidence mo, self-esteem mo, magbo-boost. Pag pinopost mo to sa Facebook mo, sa social media mo, no, nakaka-proud nga naman. Eh, kung ako rin naman, no, nakatulad mo na nanonood ngayon, ay talagang kikiligin ako sa ganda <laughs> nito. Ito naman, back to back, Project Opa Yellow Face, Ino. Bagong parisan, panalo ka dito mga paps. No, so meron tayong Lutino, post Yellow Face, at Yellow Face, post Ino. Ayan, nakikita nyo sa screen mga paps. At huwag ka mag-alala, free yan. Yung pares ng mga paps na post Yellow Face na Visual Lutino. Ganyan kaganda mga paps, kamura, at grabe, parang binibaby ko na kayo <laughs> mga paps. Kasi lahat may freebies. No? So kung paano tawagan nyo ako, you can text or call me 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman ay back-to-back Opa Yellow Face. No? Possible Ino, napakaganda nito. Grabe mga paps. No? Talagang madiin ang kulay. Solid color at isang solid color Ewing. No? So, yan, no? Napakaganda, <laughs> grabe. Alam mo, minsan nakaka-speechless pag ako nagpa-vlog.
Tinututukan ko ng camera mga paps. Napapatulala ako eh. Tapos sabi ko parang ayaw ko nga i-out eh. Pero syempre, para magkaroon kayo mga paps, i-out natin sa murang halaga. At kung paano yon, you can text or call me 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so, eto matured na rin to mga paps, ready to breed. Actually, lahat naman ng ina-out natin, halos ready to breed na mga paps. Ang kinagandahan pa nito, no, breeding season ngayon. Bakit breeding season? Kasi taglamig, tag-ulan na mga paps. Alright? No, so, eto naman ay super, no, na visual red factor. At ang malupit nito, naka-DNA pa. No, DNA cock. Super pula nito, grabe mga paps. Parang natapunan ng atsuete yung ulo at buong katawan. Walang filter yan mga paps, ano? Tinaasan ko lang yung brightness para mas maliwanag kasi nag-against the light habang binibidyoan natin. Pero walang filter. Hindi ako mapapayasan yung mga paps. Eh, bago nyo naman ito bilhin, di ba? Siyempre, titingnan nyo muna. No? So, talagang makakapag-decide kayo kung totoo yung sinasabi natin mga paps, no? So, ayan, totoong totoo yan. Ganyan kaganda yung mga visual natin, especially itong visual red factor. Tapos, naka-DNA cap pa. Maliksi yan mga paps, ha? Kasi alam naman natin, sa mga hindi nakakaalam, ang visual red factor habang tumatagal, humihina. Ito naman, habang tumatagal, lumalakas, lumiliksi. No? Kasi nga, nasa pag-aalaga natin yan, mga paps. No? So kung gusto mo magkaroon ng ganito, you can text or call me 0953-1364462 or message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So eto, grabe presyong pamigay na itong tatlong Opa Pale Fallow, napakatingkad ng kulay nito mga paps, no? Ito pwedeng pwede mo ibangga sa yellow face, sa aqua, sa red factor mga paps, o sa dilute pwede rin, no? Ganyan kaganda mga paps, oh. Ito meron ang light form natin, mauve, tsaka violet, no? Tapos meron isang par blue. Ay, no, parang Dun Fallow nga eh, sa tingkad ng kulay. No, kung gusto mo ng ganito, ayan, nakikita nyo sa screen. You can text or call me 0953-1364462 at mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, kung di ako magre-response, dyan mo lang ako kontakin o hagilapin mga paps. Kung di man ako makapag-reply sa inyo, malamang may client ako, o lobat ako, o tulog ako. Ganun lang. <laughs> Ganun lang kasimple mga paps. Pag magte-text at tatawag kayo, talagang magre-respond ako mga paps. No? Kahit madaling araw yan, basta gising pa ako ha. O kahit patulog na nga nakapikit eh, basta nag-vibrate o tumunog yung phone ko, sasagutin ko ang tawag nyo mga paps. Kasi nga, eto ay paunahan lang.
No? So kailangan, yung gusto nyong ibon, pag itinawag o tinext sa akin, kailangan makuha nyo na kagad. Kasi mabilis pa sa alas 4, maubos ang ating mga alagang ibon. Alright, so ito naman ay All Project Opa Red Factor mga Paps PF. Grabe, tinan nyo, sunod na sunod yung katawan, yung ulo, at yung buntot. Alright? So ayan, tinaasan din natin yung brightness para mas maliwanag. No, wala tayong inedit dyan. Kasi kung bakit inedit, yan, gumagalaw yan, oh, video yan, oh, paano ma-edit yan? <laughs> Hindi yan pictures, video yan mga paps, no? Talagang, kahit ako mga paps eh, no, talagang parang hindi ako makapaniwala. Kasi nga, sobrang ganda nito mga ibon. Pulang-pula mga paps. Bakit? Kasi nga, quality yung pinanggalingan. No? So, kung gusto niyo ng ganito, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, tinan nyo. Sobrang ganda. Hindi kayo magsisisi. No, so ito naman, ang mga Project Opa Dun Fallow, presyong pamigay na halos split dan to mga paps. No, ibig sabihin, sobrang taas maglabas, no, ng tsansa maglabas ng Dun Fallow. No, so ito dati sobrang mahal pa nito, grabe. Ngayon, wala na. Parang candy na lang na binibili sa tindahan. No, so itong kulay na meron tayo ngayon, mga par blue, blue Ewing, torque, no? At sea blue, no? Cobalt, halos lahat nandito mga paps. Kasi yung parents nito puro par blue. Par blue tsaka blue. No? Kaya kaganyan, kagaganda, katitingkad ang kulay ng ating mga Project Opa Dun Fallow. Ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sobrang ganda niyan mga paps. Alright, sa mga mahilig sa budget meal dyan, o eto na. Pagkakataon niya ng mga paps, i-screenshot nyo, ulitin natin. You can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Maraming salamat sa lahat ng nanood. No? So kung nagustuhan niyo yung vlog natin mga paps, screenshot nyo lang ha. Tapos, or videohan nyo, screen record nyo, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462. Mga paps, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright? Pwede din makipag-swap, no? Mag-offer ka lang kung ano ang gusto mong swap. Huwag kang mahiya. No? Bakit huwag kang mahiya? Lagi ko sinasabi kasi nga yung iba nahiya,
Na baka hindi ko magustuhan pero yung in-offer nagustuhan ko pala. Yung iba naman, go na go o G na G. Gusto to ni Don Ruaya, sigurado pag offer sa akin hindi ko nagustuhan. No, ibig sabihin, mag-offer ka lang para malaman natin kung okay o hindi. Ganun lang kasimple yun mga paps. Alright, no, so muli ulitin ko kung paano mag-avail, i-text o tawagan niyo ako sa 0953-1364462. I-message mo agad ako sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you. Yan, ipapadala natin to kay boss. Nandiyan na yung rider sa baba. Thank you, Boss LC. God bless po.